Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Matagumpay ang guesting performance ng S B nineteen sa Naliyagan Festival sa Agusan del Sur. Ito nga, nagpost sila sa Facebook at nagpapasalamat sa Eighteens doon sa Agusan del Sur. Kaya nga hito, incredible night ang kanilang experience sa Naliyagan Festival. Punong-puno ang venue at sandamakmak ang naghiyawan at talaga namang nakakabiging sigawan. Pero sabi dito, nagpapahiwatig na babalik pa sila. Diba? Until next time. So, ibig sabihin may posibilidad na sila ay magbalik muli para magtanghal, mag-perform. Na sana ay magkaroon na ng malaking concert sa buong Mindanao. Mindanao Eighteens, incredible at amazing crowd ang Mindanao Eighteens. Kaya naman sana magkaroon ng malaking concert sa malaking venue with S B nineteen.